May, mahal na mahal kita habang buhay.
Sa sakit at sa kalusugan, sa hirap at ginhawa. Isang pag-ibig na totoo at walang kapalit ang pinatunayan ni Darwin para sa asawang si Mylene. 3 taon nang pinahihirapan si Mylene ng sakit niyang Parkinson's disease.
Nahihirapan siya, natatakot kasi ako pag madapa dahil nahihirapan siya maglakad. Nung siya nagkaganyan, talagang nahihirapan ako maghanap buhay. Tapos, kung saan ko kukunin yung panggamot niya, sa neuro daw ito check up. Kaso lang, eh wala kaming pera. Ang pinapainom ko lang gamot sa kanya, yung herbal lang po. Yung mga dahon-dahon. Iniisip ko nga kung bakit nagkaganito kami.
Pamamasada ng tricycle ang tanging hanap buhay ni Darwin. Pilit niyang pinagkakasya ang kakarampot na kita sa mga pangangailangan ng apat na anak at ni Mylene.
Habang nasa trabaho ako eh, iniisip ko kung saan na po siya eh. Kaya tuwing uwi ko, may dala talaga akong pagkain, bibigyan ko pa siya. Mahal na mahal ko pa yung asawa ko. Minamasahe ko siya tuwing gabi. Mahirap talaga kasi lahat sa'yo eh. Maghahanap buhay ka pa, tapos pag uwi mo, maglalaba ka pa sa saing at mag-igib. Tapos papakainin ko siya. Mahirap sa mahirap.
Pero hindi nagwakas sa sakit ang kanilang kwento. Dininig ng Diyos ang kanilang tahimik na panalangin. Nang magtungo ang team ng Operation Blessing sa Romblon, matyagang tinahak ng team kasama ang volunteer doctors ang 9 na oras na biyahe sa dagat. Maabot lang ang ating mga kababayan sa bayan ng San Andres. Dahil sa inyong bukas palad na pagtulong, isa si Mylene sa mga nakatanggap ng bagong wheelchair mula sa Operation Blessing.
Malaking tulong po to dahil sa paglakad niya, dahil nahihirapan siya, natatakot kasi ako pag madapa. Kaya malaking tulong po itong wheelchair po. Pag tuwing naglalakad siya sa labas, pag magagamit ko po ito sa papuntang maglabas.
Salamat sa Diyos at sa mga sumusuporta sa Operation Blessing. Bagong simula at pag-asa ang naipahatid kay Mylene at Darwin.